For centuries, milyong-milyong buhay ng kababaihan sa China ang nasira dahil sa foot binding. Imagine, as early as 4 years old pa lang, tinatalian na ng sobrang higpit ang mga paa ng mga bata para mapilit sa tinatawag na lotus shape. Hindi lang ito basta tali. Kailangan madurog ang mga buto, balutin ng sobrang sikip hanggang magka-infection na tuluyang magdulot ng lifetime disabilities. Nung panahon na yun kasi, ang maliliit na paa ang ultimate symbol of femininity, refinement at desirability. Para sa mga lalaki, ito raw ay nakakaakit. Para naman sa mga pamilya, ang pagkakaroon ng lotus feet ay parang golden ticket papunta sa mayamang marriage. Pero isa lang yan sa pinaka-weird na tradisyon at pamahiin sa mundo. Sa bansang Papua New Guinea naman, kapag may namatay doon, may mga miyembro ng pamilya ang pinuputol ang sarili nilang daliri bilang respeto daw at pagdadalamhati. Oo, kung 10 kapamilya na ang namatay sa'yo, wala ka ng daliri sa kamay ni isa. Sa Nigeria naman, sa tribo ng Kalabari, kakaiba ang kasal nila doon. Yung bride, deadma queen. Walang tawa, walang ngiti, walang reaksyon. Hanggang sa makita niya ang tamang halaga ng dowry. Kapag konti ang pera, deadma pa rin siya. Ngingiti lamang siya pag satisfied na siya. Gold digger ba ang tawag dyan? Nope. Kultura nila yan, mga besh. Grabe nga naman ang pagkataray ng babaeng ito. Doon naman sa Spain, meron silang festival na tinatawag na El Colacho. Yung mga lalaki doon ay nakasuot ng devil costume at tatalon sa mga sanggol na nakahilera sa kalye. 400 years na itong ginagawa para daw itaboy ang malas at kasalanan. Imaginein mo na lang kung nanay ka at ihiga mo ang baby mo sa kalsada habang nananalangin ka na sana huwag maapakan ito ng mga lalaki. Doon naman sa Ethiopia, sa Bana tribe, ang mga binatilyo ay tumatayo at naglalakad sa matataas na tukod bilang rite of passage. Parang circus act. But no, tradisyon nila ito. Hindi lang yan for fun. Pinatutunayan ng mga batang lalaking ito na ready na sila maging tunay daw na lalaki sa kanilang tribo. Doon naman sa Spain, may tinatawag silang La Tomatina. Tuwing huling Wednesday ng August, ang buong bayan ng Buñol ay nagbabato ng 150,000 na tomatoes sa isa't isa. As in, spaghetti fight in real life. Bakit daw nila ito ginagawa? Wala lang, trip-trip lang. Literal na mamumula ka sa saya at asim. Doon naman sa Indonesia, may tinatawag na Manene Festival. Taon-taon, binubuksan ang mga libingan, hinuhugot ang patay, nililinis ang mga bangkay, binibihisan ng bagong damit at kinakausap. Parang family reunion with the dead. Hindi ito horror movie ah. Tradisyon ito sa Toraja. At sa kalapit nating bansa naman na Myanmar at Thailand, simula pagkabata, ang mga babae ay sinusuotan ng brass coil sa leeg. Taon-taon. Sa unang tingin, akala mo humahaba yung leeg nila, pero hindi yun ang nangyayari. Bumababa lang ang shoulders or balikat nila habang tumatagal ang brass coil sa leeg. Sa kanila, the longer the neck, the more beautiful.
Literal na tiis ganda. Ganito naman ang nangyayari kapag 25 years old ka na at single ka pa rin sa Denmark. At hindi ito parusa. Dahil sa totoo lang, isa itong fun tradition na nagsimula pa noong 16th century. Una, binubuhusan ka ng tubig ng mga kaibigan at pamilya mo. Pagkatapos, tatakpan ka nila mula ulo hanggang paa ng cinnamon. Pero kung umabot ka na ng 30 at single ka pa rin, hindi na cinnamon ang gagamitin nila. Paminta na. At minsan, hinahaluan pa nila ito ng itlog para siguradong dumikit sa'yo. Naku, nakakatakot para maging single sa Denmark. Iba-iba talaga ang mga tradisyon at kultura sa buong mundo. Pero isa lang ang sure, normal lang yan sa kanila. Kahit feeling natin pang Netflix horror series na. Saan dito sa ating listahan ang pinaka-weird para sa'yo? Comment down below, at kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.